May bigas na kayo ngayong araw na to. Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong blessings na naman. Ako nga po pala si Koreanong Pinay, ang taong walang hinangad kundi ang makita kayong nakasmile. So, eto, nakikita niyo ba? Ang nakikita ko siya po si Peppa. Si Peppa Pig ang kasama ko simula nang pumasok ako sa social media. At ngayong araw na to, magpapabigas si Peppa nyo. O, diba? Ang saya-saya. Magbibigay po siya ng bigas sa limang tao. So, limang tao yung kukunin natin sa kanya. Ang gagawin nyo lang, i-screenshot nyo lang kung isa kayo sa napili ni Peppa. So, eto na. Buksan na natin siya. Wait lang! Nako, nabubuna. Sobrang na kasing daming laman ni Peppa. So, balik natin. So, kukuha tayo ng lima mula sa kanya. So, eto na yung una na makukuha natin. Si Sheila Taguinod Bermilo. So, Sheila Taguinod Bermilo, alam mo na, screenshot mo na yan. Padala mo sa akin. Ang sunod ay si Alondra Apordo. O, diba? Nakakadalawa na tayo. Ayan. Thank you so much po pala sa palaging pagsuporta sa akin. Eh, diba na ano na ako, tawag dito. Nabubulol na ako. So, eto ang sunod. Si Jerome Briones. Last two na po tayo. Mukhang mga dating entry yung nabubunot, ah. Last two, dito tayo kumuha sa padulo. Sobrang dami na kasing laman nito. Ayan, kung makakakita kayo ng mga ads sa mga videos ko, screenshot nyo lang and then send sa akin. Para po magkaroon kayo ng pangalan sa loob. Si Jed Monares. Jed Monares. Ayan. And then, the last one is, ang last one natin ay si Saliko. Saliko ba to? Saliko. So, ayan, congratulations sa inyong lima. May bigas na kayo ngayong araw na to. Again, thank you so much sa palaging pagsuporta kay Koreanong Pinay.